Ang renowned British celebrity chef na si Gordon Ramsay ay nakatanggap ng isang heartwarming welcome mula sa kanyang Pinoy fans pagdating niya sa Pilipinas. Sa kamakailang kaganapan, maraming celebrities ang labis na natuwa na makatagpo ng personal sa kanilang culinary idol. Kilalanin natin ang mga celebrities na super fans ni Gordon Ramsay. The Philippine Showbiz List presents mga Pinoy na super fans ni Gordon Ramsay. Judy Ann Santos. Si Judy Ann ay sobrang saya pa rin at labis ang pasasalamat matapos hindi lamang makatagpo, kundi magkaroon din ng pagkakataon na magkasama sila ni Gordon sa kusina sa isang cooking demonstration. Isang full circle moment ito para kay Judy Ann na dati ay naging host ng MasterChef Pinoy Edition. Katunayan, binati ni Gordon si Judy Ann dahil sa hosting nito at sinabi na pinanood niya at ng kanyang pamilya ang MasterChef Pinoy Edition. Samantala sa social media ay nagpost si Judy Ann upang ipahayag ang kanyang kasiyahan. Ayon sa kanya, hindi niya akalain na mangyayari ito sa kanyang buhay. Inamin niyang ilang beses niyang kinurot ang sarili upang matiyak kung totoo ba ang nangyayari. Sabi pa niya, gusto niyang tumambling at mag-split dahil sa labis na saya. Ayon sa kanya, nakakakaba ang presensya ni Gordon dahil sa kanyang pagiging kilalang chef, pero tinukoy niyang priceless ang mga moment na nandoon ito. Pinuri naman ni Gordon ang kanyang twist sa halo-halo kung saan nilagyan niya ito ng black sesame polvoron sa gitna at ibabaw ng dessert upang magbigay ng balance of sweetness and saltiness. Ayon kay Judy Ann, bagamat simpleng halo-halo lang, ang 10 minutong limit na ibinigay sa kanila ay naging pinakamabilis at nakakabaliw na 10 minuto raw ng kanyang buhay. Pero yun din daw ang pinakamasaya. Bilang isang chef at restaurateur, itinuturing ni Judy Ann ang pagkakataong makasama si Gordon sa kusina bilang isang mahalagang milestone sa kanyang karera sa pagluluto. Luna Agoncillo. Hindi nga lang si Judy Ann ang tila nag-fangirl, kundi maging ang kanyang 9-year-old daughter na si Luna. Marami nga ang natuwa sa heartwarming moment nila ni Gordon. Sa backstage ng dinaluhang event ng ina, ibinigay ni Luna kay Gordon ang isang compilation ng kanyang mga drawing na nagtatampok ng mga sikat na komento ng chef. Makikita rin na isang sweet exchange kung saan ay humiling si Gordon ng autograph mula kay Luna. Binati niya ito ng high five at nagpasalamat sa drawing at sinabing gustong-gusto niya ito at mas lalo pa nga raw gumanda ang drawing nung napirmahan. Hindi naman maitago ni Luna ang kanyang kasiyahan habang umalis si Gordon. Niana and Ranz Kyle Guerrero. Kilala sa kanilang mga dance covers, nakuha ng magkapatid na sina Niana at Ranz Kyle na ipakita kay Gordon ang kanilang dance moves sa loob ng kusina ng kanyang restaurant sa Pilipinas na talaga namang nagdulot ng aliw sa Pinoy fans. At hindi makapaniwalang napasayaw nila ito. Sa Instagram post ni Niana na may caption na "Yes, Chef" at may kasamang salute face emoji, ibinahagi niya ang video kung saan makikita sila ni Ranz na nakaharap sa camera bago biglang pumasok si Gordon sa frame at nagsimulang sumayaw kasama nila habang tumutugtog ang kantang Tap Out. Nagbigay naman ng playful comment si Gordon at sinabing hindi daw niya lubos maisip na napapayag siya na sumayaw sa kusina niya.
Ang naturang clip ay kinunan sa kitchen ng Manila branch ng Gordon Ramsay's Bar and Grill Restaurant. Kung napasayaw nina Ranz at Niana si Gordon, kumasa naman ang dalawa sa isang cooking challenge. Sa YouTube, ibinahagi ni Ranz ang isang 19-minute vlog kung saan tinanggap nila ang hamon ni Gordon na gumawa ng fish and chips gamit ang lapu-lapu bilang pangunahing sangkap sa loob ng 10 minuto. Bago sila magsimulang magluto, nagbigay si Gordon ng isang mahalagang paalala sa dalawa na gawing nightmare ang kanyang kusina. Di nagtagal, nagsimulang mangalap si Ranz at Niana ng mga sangkap para sa ulam. Habang naghihintay na maluto ang isda, nag-usap sila ni Niana at Ranz tungkol sa matinding atmosphere, kung saan binanggit ni Niana ang patuloy na pagbilang ng oras at nagsabing, "Ayoko ma-idiot sandwich," na tinutukoy ang sikat na eksena ni Gordon kay Julie Chan kung saan inilagay niya ang dalawang piraso ng tinapay sa mukha nito. Samantala, balik sa pagluluto sa tulong ng isang chef mula sa restaurant at si Gordon mismo, natapos nina Niana at Ranz ang hamon sa takdang oras. Sinabi ni Gordon na ang fish and chips ng dalawa ay maganda tingnan at crispy sa labas. Ngumiti naman ang magkapatid at nagbigay sila ng high five sa isa't isa. Ninong Ry. Nahaluan naman ang katatawanan ng exclusive event ni Gordon kung saan nakasama niya ang ilang Pinoy celebrity chef kabilang si Ninong Ry. Sa Facebook, ibinahagi ng food content creator ang mga sandali mula sa kanyang pagdalo. Kasama si Ninong Ry sa mga kalahok ng MasterChef inspired na segment kung saan sila ay inatasang gumawa ng kanilang sariling bersyon ng halo-halo. Ninong Ry, binigyan ng diabetes si Gordon Ramsay. Ha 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 ha. Saad niya sa post patungkol sa komento ni Gordon na sobrang tamis ng kanyang halo-halo. Samantala sa mga video na nakapost sa social media mula sa mga dumalo sa event, makikita ang nakakatawang interaksyon ni Ninong Ry at Gordon. Dito ay makikita na biniro pa ni Gordon si Ninong Ry tungkol sa kanyang mahahabang buhok at sinabing huwag niya itong isama sa halo-halo. Nagpakita din ng matapang na approach si Ninong Ry gamit ang coconut jam na ini-infuse niya sa malamig na gatas. Ibinahagi niya na maganda ang timpla nito sa dairy at sa iba pang mga sangkap at napakadali nitong ma-access. Nang tanungin siya ni Gordon kung ang recipe ba ng kanyang halo-halo ay mula sa nanay o lola niya, sinagot ito ni Ninong Ry na may pagpapatawa. "Hindi, galing ito sa akin." Pagtanong naman ni Gordon kung confident siya na mananalo, sinagot ni Ninong Ry ng deadpan na hindi, kaya nagtawanan ang mga tao sa paligid. Ibinida ni Ninong Ry kay Gordon ang bersyon niya ng simpleng halo-halo na walang prutas. Matapos tikman ang halo-halo, nagbiro si Gordon at sinabing ramdam niya na parang nagbablock na ang mga arteries niya. Nagpaliwanag naman si Ninong Ry kay Gordon na ganun talaga ang lasa ng halo-halo ng Pinoy at dapat itong halu-haluin muna bago kainin. Muling nagbiro si Gordon at sinabing pumunta siya dito sa Pilipinas para magbukas ng restaurant, hindi para sa heart bypass operation. Humirit naman si Ninong Ry at sumagot na maraming magagaling na doktor dito sa bansa. Natatawang na pa oh my God na lang si Gordon. Kilalang kilala si Gordon sa kanyang tapat na mga komento at tumugma ito sa humor ni Ninong Ry na nagdulot ng tawanan at mga masayang komento sa social media users.
Abi Marquez. Nangunguna sa mga nag-fangirl ang food content creator at self-taught lumpia queen na si Abi Marquez. Nang ibahagi ni Abi ang isa pang malikhaing recipe ng lumpia, hindi niya alam na magiging simula ito ng isang pagkakataon na hindi malilimutan, ang collaboration kay Gordon. Si Gordon ay natuklasan ang viral na video ni Abi ng crab cake lumpia sa TikTok at nagbigay ng isang nakakatawang hamon kung kaya din ba nitong gawin gamit ang beef Wellington. Imbis na matakot, agad na sinunggaban ni Abi ang pagkakataon na gawing Filipino-inspired na obra maestra ang signature dish ni Gordon. Binigyan niya ito ng kakaibang twist at ginawa ng lumpia version. Sa araw ng kanilang collaboration, may maikling oras lang siya upang mapahanga ito. Ayon kay Abi, kahit na sobrang excited at nag-focus siya sa kanyang misyon, hindi niya pinahintulutan ang sobrang fangirling at ang pangunahing layunin niya ay maging respetado at professional. Bagamat ang shoot ay tumagal lamang ng kalahating oras, naging isang hindi malilimutang karanasan daw ito na nagturo sa kanya ng mga aral na dadalhin niya habang buhay. Napahanga ni Abi si Gordon at masayang inaprubahan ang malikhain niyang recipe at pinuri ang kanyang kakayahan sa pagpapabuhay ng dish. Christian Bautista. Nakita si Asia's romantic balladeer Christian Bautista at ang asawa niyang si Kat Bautista sa front seats sa eksklusibong event ni Gordon sa Newport World Resorts. Sa Instagram, ipinarating ni Christian ang saya na makilala ang chef ng personal. Ibinahagi niya kung paano ito nagbalik ng magagandang alaala ng kanyang pagiging sous chef sa isang musical show noon. Chef YLYT MANAIG. Hindi rin pinalampas ng celebrity chef na si YLYT MANAIG ng Sparkle ang pagkakataong makilala si Gordon sa kanyang eksklusibong event. Inilarawan pa ni YLYT ang karanasang yon bilang pinakamaligayang araw ng kanyang buhay. JOSE SARASOLA. Sumama rin sa star-studded event ang Sparkle celebrity chef na si JOSE Sarasola. Sabik na marinig ang mga nakaka-inspired na kwento ni Gordon mula sa kanyang matagumpay na culinary career. Paolo Contis. Natupad naman ang pangarap ni Paolo na makita ng personal ang iniidolong chef. Sa kanyang Instagram na may caption na, "Nagbabakasakali, naghintay, nagpa-picture, thank you kuya, thank you chef at Gordon G. Graham." Binahagi niya ang selfie nila ni Gordon. Bakas sa mukha ni Paolo ang labis na kasiyahan. Kwento pa ni Paolo, paborito niya raw talaga si Gordon at ang reality show nito na Hell's Kitchen kung saan ay talagang inaabangan nila ng kanyang kuya.